Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng DZSB ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro.
CMN Live Nationwide.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Sir Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Isang forum para sa mga miyembro ng Oriental Mindoro Black Pepper Growers Association ang ginanap sa Kapitolyo ng Oriental Mindoro noong ika-27 ng Pebrero na pinangasiwaan ng Provincial Cooperative Development Office. Ayon kay PCDO Officer Orlando Tison, pangunahing layunin ng gawain ang paramihin ang mga magsasakang nagtatanim at gayon din ay palawakin ang lupaing pinagtataniman ng paminta sa pamamagitan ng suporta ng pamahalaang panlalawigan at ng mga iba pang konsernadong ahensya. Napag-alaman mula kay Mr. Nilo Di Mailig, Pangulo ng Asosasyon at dating Provincial Agriculturist, nasa rank 3 ang Oriental Mindoro sa pagtatanim ng paminta sa buong bansa, samantalang rank 1 naman sa buong Mimaropa. Sa kabuuan ay nasa 44.8 ektarya pa lamang ang taniman ng paminta sa lalawigan na matatagpuan sa mga bayan ng Baco, Naujan, Victoria, Pola, Gloria at Bulalacao. Tinatayang umaani ng 52.2 metric tons ang mga taniman ng paminta sa lalawigan. Bagaman nasa isang taon pa lamang mula nang maitatag ang kanilang samahan, ay pinagmamalaki ni Mr. Dimailig na agad nilang naiparehistro sa DOLE ang kanilang samahan at nakatanggap na rin sila ng Certificate of Accreditation mula sa Sangguniang Panlalawigan. Samantala, kabilang din ang Department of Trade and Industry, Department of Agriculture, Department of Social Science and Technology at Provincial Agriculture Office sa mga ahensyang katuwang sa implementasyon ng mga programang katulad nito. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng DZSB CMN Calapan City, reporting live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco, mula po naman sa himpilan ng DZSB ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro.